Ang laki naman na ito, sir.
Made in Taiwan to.
Ano, sir?
Taiwan. Nung Taiwan ako.
Taiwan.
Kasi mga nakakalat na doon yan eh. Dumampot ako ng isa.
Ah, galing Taiwan pa yan.
Oo, Taiwan.
Ilang taon na po yan?
2 years.
Pero pwede pang gamitin niya pang stud, no?
Oo, gaganda. Nakapag-stand na to, 6 na beses, ang gaganda eh. Puro puti lumalabas.
Puro puti. Ay mga boss, oh. American Bully. Galing Taiwan.
Ano, oo, standard to.
Standard Bully. Kaya malaki. Magkano po yan?
5. May naantay lang kami. Unahan lang eh.
5K. Ito mga boss, binibigay na lang ng 5K. Ganda ng kulay ng babae, oh.
Ito, meron tayo rare Cornish, pure white saka blue.
Cornish Bantam.
Oh, yan, pure white. Yan, rare.
Rare tong white.
Ayan, ang ganda.
Parehong lalaki ba yan?
Hindi, babae ito, blue.
Ay, ito babae.
Oh, blue.
Blue ang tawag dyan.
Oh. Yung roux, pure white, yung hen, blue.
Nangangingitlog na yan.
5,000 din.
5,000.
Tapos ito, 7,000.
Itong trayo.
Ah, try. 7,000 na lang. Dapat to 10 eh.
Dapat 10,000. 7,000 na lang trayo. Pakita muna natin.
Oh, sige. Ang ganda niya, no? Tingnan mo, yung ng katawan, no?
Dalawang babae, isang lalaki. Ayan. Maganda katawan.
Oo, solid yan. Solid yan yung katawan.
Okay, good morning mga boss. Araw ng Sabado, September 20. Nandito tayo ngayon sa Hulong Duhat, Malabon. Samahan niyo ulit akong pasyalan ang tiyanggian ng mga hayop. Okay, time check. 7:36. Sa mga bago pa lang sa channel ko, ang araw ng tiyanggi dito, Sabado at Linggo. Hulong Duhat, Malabon. Katabi lang ng port. Dito. Yan.
Walang kalaro-laro yung kalaban, puta, pinasok.
Bulok yung kalaban mo, lakdamputan.
Dami ng tao, ang aga pa.
Ito na, pangkarera yung puti na yan.
Ito si sir may dalang tatlong pusa.
Good morning, boss.
Good morning.
Sir.
Ano pangalan mo, boss?
Junior po, junior.
Junior. Bali, anong breed ng pusa yan?
Ito ano, British Persian. Yung tatay British, yung nanay Persian.
British person. Crossbreed siya.
Crossbreed.
Ilang months?
5 months. Ito, bigay ko na lang, boss, ng ano, na 7K.
Magkano?
7.
7K.
May bawas pa naman yun.
Anong gender?
Lalaki.
Lalaki. Pakita pa natin yung dalawa, no? Pareho lang ng presyo.
Opo, pares ng presyo. Ito yung isang kapatid niya.
Ito yung kapatid.
Lalaki din yan.
Lalaki din.
Ito, 7K na lang din po ito.
7K din. Tapos meron ka maliit, ah.
Ito, meron tayong ano, kitten. Ito, 2 months.
Pero anong breed to?
British Persian din.
Ah, ganun din. 2 months pa lang.
2 months pa lang. Lalaki din to.
Ganda ng kulay, no?
Ito, bigay ko lang 6K.
Ito mas mura ng 1,000, 6K. Ayan. Baka interesado kayo mga boss. Kunin natin yung contact number ni Sir Junior, no?
Tawagin niyo na lang po ako sa ano, sa 0949-664-0865.
Taga-saan ka pala?
South Caloocan, boss.
Caloocan.
Apo, apo.
Okay, thank you Junior, ah.
Okay, thank you po, boss. Salamat po, salamat po.
Yes, yes, yes.
Good morning, Boss Marvin. Nangitlog na yung ano.
Barbo.
Oo, panalo. Isa pa lang.
Nag-uumpisa pa lang, sir.
Yung bulik.
Ah, yung bulik ang
Yung itim hindi pa eh. Boss Marvin, ano mga bago natin?
Ito, meron tayo, ano, Turkey line ng mga Brahma.
Brahma.
O, Turkey line yung mga female. Tapos, porcelain yung male.
Eto, puro babae ito.
O, lahat to, apat Turkey line.
Anong tawag?
Turkey.
Porcelain.
Turkey line.
Ito lang ang lalaki.
Bigay ko na lang to 5K pares.
5K ang pares.
Pagka trio, 7 na.
7K.
7,000. Meron ayun pa, oh.
Ito ata yung 10K nakaraan, di ba?
7, pwede na.
7K na lang.
7K pag trio, 5K pag pares.
Ito 5K na lang.
Oh, yan, yan. Sige.
Ito mga boss, binibigay na lang ng 5K. Ganda ng kulay ng babae, oh.
Ito, meron tayo rare Cornish, pure white saka blue.
Cornish Bantam.
Oh, yan, pure white. Yan, rare.
Rare tong white.
Ayan, ang ganda.
Parehong lalaki ba yan?
Hindi, babae ito, blue.
Ah, ito babae.
Oh, blue.
Blue ang tawag dyan.
Oh. Yung roux, pure white, yung hen, blue.
Nangangingitlog na yan.
5,000 din.
5,000.
Tapos ito, 7,000.
Itong trayo.
Oh, try. 7,000 na lang. Dapat to 10 eh.
Dapat 10,000. 7,000 na lang trayo. Pakita muna natin.
Oh, sige. Ang ganda niya, no? Tingnan mo, yung isi ng katawan, no?
Dalawang babae, isang lalaki. Ayan. Maganda katawan.
Oo, solid yan. Solid yung katawan. Yan.
Tapos ito,
Chabo.
chabo, short leg.
Short leg. Blue, saka red. 2K.
2,000. Ito mga boss, 2,000.
Oh, ito, pure Thai.
Thailand.
10,000 na lang.
Yung apat.
Oh, 10.
Parang nakaraan, 15 yan ah.
Oh, 15. Binigay ko na mura, 10K na lang.
10K na lang mga boss.
Meron tayo Giant Cornish White. 8,000 pare.
8,000 ang pares.
Oh, Giant Cornish.
Giant Cornish.
Pag tayo, bigay ko na lang 10.
Pagka-trayo, 10K. Ito yung mga babae. Isa lang ba na lalaki? Ito, white.
Oh, ayun pa, lalaki pure white.
Ah, ito pa.
Meron din tayong mga lovebird ngayon, mga emerald, 1,000 na lang isa.
Emerald. Mahal ang emerald, di ba?
Oh, emerald, silver. Yeah.
1K na lang.
1K, saddleback.
Saddleback meron din. Magkano pinakamura?
Yun, 1,000.
1,000.
Oh. Lahat ready to breed.
Ready to breed na to.
Tapos yung mga opaline natin dito, 500 na lang isa.
500 each.
Oh, yeah. Magaganda naman, mga ready to breed.
Maganda na edad, no? Hindi na kayo mag-aantay na matagal.
Lahat ready to breed.
Panalang na.
Salang na.
Ito naman,
Meron tayo mga dan palo na ano, tsaka pale palo.
Danpalo.
So, 1.5.
1.5 each. Mga Danpalo.
1.5 na lang. Yan.
Sa Kalapati tayo, Boss Marvin.
Kalapate.
Ang ganda ng lagayan nila.
Tigwa 1.5 na lang yung pair.
Kahit alin dyan.
German Beauty, Black, Saddle, Racing, Classic Oriental.
Nabili na yung Angry Bird.
Oo eh, nabili na eh.
Ang daming nabawas, no?
Dami, marami.
Ito mga boss, tig 1.5 na lang ang pares. Pili kayo.
Polish, meron pa tayong last pair, naka-sale na, 4,000 na lang. Ayan, ayan oh, ganda.
Polish. 4,000 ang pair.
Oh, 4.
Ito, naka-sale daw. Polish chicken.
Last pair na yan.
Last pair na.
Pair na.
Kaya ano pa iniintay nyo?
Ito na yung pagkakataon.
Kontakin nyo si Boss Marvin. Last pair na yan.
Alam nyo na, pagka ano bawasan pa natin.
May bawas pa yan.
Oh, basta marami yan.
Madaling kausap si Boss Marvin eh.
Bawasan po natin.
Number mo ulit, boss.
Oh, 0968-298-5744 sa Facebook para mas mabilis makakonect. Ma-send ko sa inyo yung detail. Oh.
Yan mga boss.
Message nyo lang ako. Marami pa kasi tayong hindi dala na
Oo, marami pang mas maganda dito. Nakatago lang sa bahay nila.
pwede natin pag-usapan.
Mag-message na lang kayo mga boss. Maraming salamat, boss.
Biro lang, biro lang.
Maraming salamat.
Thank you, thank you.
Sa mga naghahanap ng 45 days na CCU, ito meron. Ayan. Bali, 35 pesos lang ang isa. Ilang araw na to?
Dalawa.
Dalawang araw.
Meron din dito, may nakahalong kabir. Ayan yung mga brown.
Yung kabir magkano? Ito, 90 to, kabir.
Ito, ayan yung mga medyo malaki.
90 sa kabir. Sa 45 days, 35 lang. Sir, may contact number ka ba? Baka may mga gustong bumakyaw ng 45 days mo eh.
0950-2755449.
Anong pangalan niya?
Dennis.
Dennis Tagatondo, no?
Tondo.
Sige Sir Dennis, maraming salamat ha.
Maraming salamat.
Ay mga boss, sa mga naghahanap ng teacup Pomeranian.
Liit talaga.
Ilang piraso yung butek?
5.
Merong 5 piraso si Butek. Puro lalaki yan.
Babae isa. Ito babae.
Isa lang ang babae. Ganda ng babae oh.
Ganda. Bili ng uso.
Ilang months pa lang yan?
Ano ito? 2 months. Ano? 2 months 1 week. Ang ikli ng uso niya.
Ito mga lalaki na.
Yung mga lalaki. Yung mga mukha.
Maliliit, sobra. Magkakaano?
Dito bigay ko 9 isa.
Kahit yung babae.
Oo, parehas na lang. Saka to, meron ako dito 3 months.
Ito naman medyo malaki na.
3 months.
3 months na.
Dito 8K lang isa. Parehas lalaki.
Mas mura to, 8K.
Saka Merl. Meron ako rito isa, blue eye.
Yung Merl, maganda presyo niya sigurado.
10.
Ito pinakamaganda, Merl.
Lalaki. Blue eyes. Gandang kulay.
Ayan o. Maganda katawan.
Ang quality mga dalang Pomeranian ni Butik. Kung interesado kayo, kontakin nyo na lang siya. Taga Malabon lang siya. Saan sa Malabon?
Dito lang, Katmon.
Katmon. Number mo?
0950-906-1796.
Okay, maraming salamat boss.
500 lang po. Oh.
Ito mga boss, oh, ang gaganda na ano. Hagoromo, no? Pares na to.
500 lang kuya, 500.
Magkano isa?
500 lang boss, 500.
Banded pa lang. Banded.
Oo, bakit?
Itong dalawa. Magkano?
Ayan, bigay ko 6, pare.
500 lang kuya. Oh.
6,000. Dito naman,
Dito, sa visual, 4,000. Sa Inco, 2,000.
Boss, 500 lang oh.
1,000 yung full back.
500 lang po.
Railback, 1,000 pinakamura.
Pares na po yan.
Pero dilute yan.
Dilute. Tapos itong kulay itim, 2K, no?
Pero ano yan eh, split dilute yan, kapatid niya yan eh.
Nagkapatid. Ayan mga boss, baka interesado kayo. Contact number mo ulit, boss.
0995-523-0497.
Taga Valenzuela lang si sir. Thank you.
Pag ano, punta ka, tingnan mo.
Oo nga eh. Ito mga boss, may Serama dito. Ilang buwan na yan?
Isang taon na rin po to.
Ah, isang taon na rin yan. Magkano?
700.
700. Mahaba na tide niya. 700 Serama. Tapos may mga bantam ka pa, no? Pakita natin yung bantam. Ilan yung bantam mo?
Ano po? Dalawa.
Dalawa. Puro lalaki rin. Ito white to. Ito may edad na rin.
Bata pa po.
Bata pa. Magkano sa bantam?
400 na lang po to.
Ito mga boss, 400 na lang. Tapos yung isa. Bali sa bantam, tigpo 400. Tigpo 400. Ito rin 400.
Ito po kahit ano na lang to. 300 na lang.
300 na lang. Ito mas mura.
Nakadalawang panalo na to eh.
Dalawang panalo na.
Napabayaan na lang, may trabaho na po kasi.
Babawas alaga lang, no? Hindi na maasikaso. Ito magkano?
Gano'n na lang din niya, 400 na lang.
400. Ay mga boss, baka kursunada nyo. Taga saan pala kayo?
Navotas po.
Taga Navotas. May contact number ka ba?
Wala po eh. Pero tuwing Sabado, Linggo naman, nandito po ako.
Pasyala lang kayo mga boss. Sabado at Linggo andito sila. Maraming salamat boss ha. May mga tools din dito.
Gumawa ko ng ano eh, ano eh. Nagpupunta ba kayo sa Divisoria sa ano?
Carmen Planas. Pagka Linggo meron doon. Latag kayo doon.
Doon ako dati, kaso nga lang, magulo masyado to.
Magulo. So 100 oh.
Ito kuya, magkano to?
50. Meron akong ganito, 150 nga kasi malalaki.
50. Malaki. Stainless to.
Hindi, talagang ano yan, yung matitibay. Isus mo sa Japan, ano, Japan Tours, lalabas yan, oh, 400 ang isa.
Sa'yo 150 lang.
150 lang.
Malagkit siya, may langis no.
Inano ko pa eh.
Oo.
Kung paubos ko muna yung stock ko eh.
Martilyo.
Liver line po yan. Liver, choco.
Liver line. Ilang months?
Going 5 po.
Going 5. Lalaki, babae?
Complete vaccine po yan, lalaki. Complete vaccine po.
Haalagaan na lang.
5K po.
5K mga boss. Ganda ng katawan, no? Tagilid mo nga. Kaya
Saka yung coat niya po, maganda.
kapal, no?
Marble eye pa po siya, yung kulay pula yung mata.
5K lang. Ano pa dala mo dyan?
Ito po, boss. American Hairless, 3 months.
American Hairless.
4K.
4,000. Lalaki.
Ito mga teacup Shih Tzu, 4K din. Ito 4.5 babae.
Sa babae 4,500.
4.5. Ito, puro deworm pa lang sila.
May mga bawas pa naman, di ba?
Boss. Ito, boss, tricolor na babae. 3.5.
3,500 dito.
Ah, 5 po.
Tapos sa ano,
Ito po, Shih Tzu Pomeranian.
crossbreed,
Pero good yan.
Magkano yung ganyan?
4,000 po.
4,000.
3 months na, going 3 months. Going 3 months na po. Ayan po. Shih Tzu Pomeranian.
Ayan, baka may mga gustong bumili ng ano mo, no? Paano kanila makakontak?
Sa cellphone na lang po. 0938-582-2021.
Yun, maraming salamat ha.
Okay, boss.
Ang laki naman na ito, sir.
Made in Taiwan to.
Ano, sir?
Taiwan. Nung Taiwan ako.
Taiwan.
Kasi mga nakakalat lang doon yan eh. Dumampot ako ng isa.
Ah, galing Taiwan pa yan.
Oo, Taiwan.
Ilang taon na po yan?
2 years.
Pero pwede pang gamitin niya pang stud, no?
Oo, gaganda. Nakapag-stand na to, 6 na beses, ang gaganda eh. Puro puti lumalabas.
Puro puti. Ay mga boss, oh. American Bully. Galing Taiwan.
Oo, standard to.
Standard Bully. Kaya malaki. Magkano po yan?
5. May naantay lang kami. Unahan lang eh.
5K. Ayan mga boss, oh. Alis din kayo.
Babalik ulit ako.
Ayan mga boss.
Walang mag-asikaso. Tingnan mo, sa kapababayaan ko, tingnan mo yung kuko, oh. American Bull.
5K lang mga boss, napakamura na ito.
Palo sa Gazette.
Palis na si sir eh. Babalik ulit ng ano, Taiwan. Thailand pala, Thailand. Sir, may contact number ka ba? Banggitin mo na lang. Baka may mga gustong bumili. Ito yung contact number mga boss. Thank you sir ah.
Sige po, salamat.
Madami rin nagtitinda ng halaman dito sa Malabon, no? Ayan o, papaya oh.
May papayang matapos.
Nay, magkano papaya?
50 po.
50. Iba't ibang klaseng halaman. Oregano meron, no? Kalamansi. May bunga, no?
Ayaw na ng Japanese, ayaw na. Ito lumalaki yan, oh. Alin po? Ito, bonsel. Oo, bonsel ba yan?
Ito po.
Pati ikaw nasa isip ko. Namiss kita.
Yes, sir. Kamusta po?
Nakita kita nung isang linggo naglalakad ka dun.
Pili lang, sir.
Sabi ko,
Magkano sa kalamansi?
Ito.
kalamansi ayan.
80 to, sir. Tas ito, 160. Yung mga big pot.
Itong big pot.
Pero may mga bunga na po yan.
160.
Apo.
80 yung small.
Ito, 80 po.
Itong maliit 80.
Kamusta, ma'am? Okay ka na? Oh, ay, awa ng
May malunggay pa oh.
Miracle.
May malunggay.
Ayaw ng mga anak.
Ito pa oh. May mga lupa na rin sila oh. Fertilizer meron din. Magkano ang lupa, Nay?
10 piso, nasa
Mura na pala lupa ngayon.
mura na lang ngayon po.
10 piso na lang, ayan, lupa.
10 piso yan.
<laughs>
10 piso na lang, sir.
Ate, shout out. Mga kamag-anak mo.
Ah, kamag-anak ko, nasa ano. Pangasinan po eh.
Tuwing Sabado po kayo nandito, no?
Sabado at Linggo po.
Sabado at Linggo. Kaya kung mahilig kayo sa halaman, pasyal lang kayo dito.
Oh, dito sa Hulong Duhat.
Hulong Duhat. Malapit sa palengke. Oh, thank you po, Nay. Salamat, salamat.
Salamat eh. Hello na lang po.
Nandito si Kuya Loni. Kuya Loni, good morning.
Morning.
Ayan, sa mga naghahanap ng pyesa ng bike. Tuwing Sabado at Linggo, nandito ka, no?
Sabado at Linggo. Update.
Ito yung mga binibenta ni Boss Loni. Mga stainless na carrier, oh. Bridgestone na basket. Boss, magkano sa Bridgestone?
Yung ordinary na
550 yung ordinary lang. Ito pa. Carrier. Mga hubs.
Kaya pinakuha ko ng 50.
Sa ilaw natin, boss.
200, 150. Yan, Panasonic, automatic sensor, electric, at battery operated.
150, 200. Ah, ito. Ganda yan ah.
Pero may sensor siya. Pwedeng pang mountain bike, pwedeng pang Japanese. Saka LED siya, matipid sa battery yan.
Magkano to?
Pag hindi mo ginagamit, kusang patay. Kaya pagka dumilim,
Hindi maganda to kasi ano eh. Apat ang battery.
oo, double LED. Saka matipid yan, LED. Matipid sa battery yan, 1,
Magkano to?
200.
200. Galing no? Bira to ah. Battery siya. Pero pag mountain bike, sa may kakabit no? Gagawa mo na lang ng ano, bracket no?
Gagawa mo na lang ng bracket. Kaya ang kainaman niya, hindi siya, walang on-off. Pag dumilim, mabubuhay.
Oo.
Tapos pag hindi mo ginagamit kahit gabi, patay siya.
Ayan no. Automatic.
Kinetic mo man, lagi mong ganun, hindi.
Ito yung sensor.
7.5. Alvin na po siya.
Ito mga bike mo.
7.5, alloy 4,000. Ordinary naman, 4,000.
3,000 pinakamura ito. Nasa dulo.
May 2.5 ako ordinary, nasa loob.
Ah, nasa loob. Ito ulit malaki.
7.5, 3 wheel.
7.5 to. 3 wheel.
Aluminum.
Aluminum na yan. Bridgestone. Kasama na to. Maganda to pamalengke.
7.5.
Tapos yung baby nyo. So ayun mga boss, nakita na naman natin ang mga iba't ibang klaseng hayop na binibenta sa Hulong Duhat. Pauwi na rin ako mga boss, dito ko lang tatapusin itong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits lang ulit tayo sa susunod na video. Yun, belated happy birthday kay Parin Jay. Hindi ako nakapunta kagabi.
Thank you, pre. 420 man. 420. Yan.
Nakailang case kagabi.
Isang case na Red Horse, tsaka 6 na Alfonso lang.
Yun. Tamang labas siya ngayon.
Papaya. Papaya pang manok.
Ang tinola, no?
Kaya to, baka ma-sponsor na tayo nito.
Baka naman.
Baka <laughs> naman. Di mabase.